Pinagpalang araw po sa inyo, mga kapatid. Patuloy po tayo sa pagninilay ng salita ng Diyos. Sa araw pong ito ay uh, kakaiba ang uh, pagkakalarawan sa ating Panginoong Diyos na siya po ay uh, naroon sa templo at pinagtabuyan niya yung mga nagtitinda doon at mga namamalit ng salapi. Mapupuna po natin kay San Lucas na ang uh, iba't ibang yugto ng Panginoon ay binigyan niya ng mga detalye. Pero kakaiba po sa araw na ito sapagkat uh, tila yata maigsi ang kanyang uh, pagbabahagi tungkol sa paglilinis niya sa templo. Sapagkat uh, gusto po ni San Lucas na maipakita po yung uh, mensahe. He doesn't want to miss out the important detail. At ano po yung pinakang detalye? Na pagkatapos ng mahabang uh, pagmimisyon ni Jesus sa Galilea, siya ay pumunta sa templo. Very important is the temple. Alam po nyo kasi, ang templo po ang ating pinaniniwalang naroroon ang Diyos. And Jesus' entry to the temple is not just a statement of fact. It is a theological statement. Makita po natin sa simula ni San Lucas, sinimulan po niya ang kanyang pagbabahagi ng Ebanghelyo sa isang uh, uh, announcement ng pagsilang ni Juan Bautista kay Zechariah. And it was done in the temple. The announcement of the birth of Saint John the Baptist to Zechariah in the temple. Ating uh, maalaala rin ang Panginoon uh, was introduced to us through the infancy narrative that He was presented in the temple. Another, when Jesus was twelve years old, He was nowhere to be found at siya ay natagpuan sa templo. At sabi niya sa kanyang uh, mga magulang, hindi mo ba, hindi po ba ninyo alam na dapat ako ay maging uh, busy rin sa trabaho ng aking ama? Ano pa't ang templo po ay masasabi nating uh, in the history of uh, salvation will always be there as the important landmark of Jesus in the Holy Gospel. Kaya nga po, sa templo pong ito ay uh, ipinakita ni Jesus ang kanyang holy wrath sapagkat pinagtabuyan niya yung mga namamalit, pinagtabuyan niya yung mga nagtitinda ng kalapati at mga kambing. Bakit po siya nagalit? Sabi niya, you have torn my house of prayer into the house of merchants, into the house of exchange, ginawang money changer. And bottom line of this is the great injustice. Nakakayamang sabihin yung mga namamalit doon ay mga uh, sa pari po, mga kamag-anak ng pari. And of course, naroon po ang uh, matindi at malaking uh, tubo. At gayon din po yung mga iniaalay na hayop, kailangan bibilihin mo sa templo. Pagdating mo kasi dun sa templo, sasabihin sa iyo ng mga kamag-anak ng pare, ay may batik-batik yan, hindi pwede, dito ka bibili. Of course, mahal din po yun. Kaya dun po nagalit ang Panginoon sa pagkakataong iyon. Kaya naman, very important is the temple as the center of the uh, historical presence of Jesus. Doon po nila naramdaman ang presensya ng Panginoon. Kaya makita natin yung buong istorya ng Ebanghelyo ni San Lucas ay nagsimula po doon sa announcement of the birth of Saint John the Baptist, and it was uh, culminated after the ascension of the Lord while they were in the temple worshiping God. Kaya napakahalaga po na makita po natin na tayo po ay nag-aalay ng pagpupuri at pagpapasalamat sa Panginoon sa templo. At sino po yung templong binabanggit? We are the undesirable, sinful, broken down tem- temples that we are. We need cleansing more than ever. Naniniwala po ko yung nangyari po sa atin, pandemya, anim na sunod-sunod na bagyo, ay isang uri po ng pagdadalisay at paglilinis ng ating templo. We are the temples of God. The church is not just the edifice, not the basilica, not only the cathedral. We are the church. We are the temple of God that we need always cleansing and purification of the Lord. Sana po sa patuloy po nating uh, uh, pagkaranasan ng pagdadalisay, maramdaman po natin si Jesus ay kasama natin sa banal na templo. Amen.